Hi guys, yan, may nagpadala sa atin ng parcel. Ayan, bali tatlo to guys. I-unbox na natin to isa-isa para makita ninyo. Ito yung una, check natin to. Tingin ko ito yung bag. Ayan, may kumausap kasi sa atin na bag. Ayan, oh, di ba? Minecraft. Oh, may nagpadala sa atin bag guys. Minecraft yung tatak niya. Ayan, oh. Ito yung itsura niya, oh. Magagamit to ng anak ko guys. Pagka kailangan nila ng extra bag, pwede to. Ayan, oh.
Laki.
Okay naman siya. Ang ganda. Okay. Kaso parang medyo malaki siya, no?
Ay, maganda nga, malaki.
Oh, malaki, ah.
Ay, ang ganda ng likod.
Ganda. Oh, di ba? Ayun guys, tingnan niyo. Ang ganda niya guys, oh. Oh, tapos malaki siya. Tapos may lagay na rin siya dito ng uh, bottled water sa gilid. Oh, kabilaan siya, oh. Ang laki na ito guys, oh. Oh, ayan. Thank you sa seller na nagpadala sa atin itong bag na to. Yan, magagamit ng anak ko yan. Tapos, eto rin. Malamang bag din to. Dalawa yung pinadala sa atin ng seller. Grabe, bait naman ng seller na to. Yan. Galing nga pala to sa Xing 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 Xiong Xiang. <laughs> Chinese yung nakalagay, kaya hindi natin ma-shoutout yung name ng seller. Pero yan nga. Okay naman siya. Tapos ito naman pala. Ayun, oh. Si Tung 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 Sahur, mga nahus ko eh. <laughs> Pinadalan tayo nito kasi alam niyo naman sa mga bata ngayon nagte-trending yung mga Tung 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 Sahur na ano, A I. <laughs> Pero okay na rin siya, tignan niyo guys, oh. Ayun, oh, kapag aalis, oh, kailangan ng bag, magagamit din to. Baliktaran siya, oh. Ay, baliktaran. Ito yung itsura niya likod. Tapos ganun din, meron din siyang lagay ng tubig, magkabilaan.
Ano?
Ayan. Tapos, open nga natin yung loob. Tingnan natin yung loob. Malaki din. Ayan, malaki din yung loob guys.
Maluwag. Ay, may bulsa pa.
Tapos may bulsa din siya, oh. Oh. Ang ganda. Ayan, ganda ng bag.
Ay na, may nag-aagawan na.
Oh, may nakabang na. Pakita mo, may nakabang na.
Oh, gaagawan kanina yung tongtong sahur.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, bibigay ko sa kanila to. Bahala na sila dito, oh.
Si Minecraft.
Iyo, ayan, oh.
Ah, Minecraft kay Kuya.
Ayan, Sahur, oh.
Tongtong. Oh, excited, oh.
So, ito yung dalawa, oh.
Excited.
Thank you kayo sa nagpadala niyan.
Ah, bilis.
Thank you.
Thank you po.
Thank you sa bag.
Oh, talikod kayo, talikod.
Talikod kayo, pakita nyo, oh.
Oh, ay, sakto pala eh.
Oh.
Oh.
Ayan na, okay na yan.
Okay.
Oh, doon na kayo. Meron pa kayo sa unbox.
Okay yan.
Tapos, eto naman. Tapos, eto naman guys. May isa pa nagpadala sa atin galing sa Manuel D. Yan pangalan ng sender, Manuel D. Shoutout po. Thank you po sa pagpadala nito. Ah, toys naman pala to. Ayun, oh, wow. Laki ng truck, oh.
Jaden nag-ano niyan.
Grabe, oh. Si Jaden nag-request nito. Ganito yung itsura niya, guys, oh.
Ayun o. Mahaba siya oh. Tas maraming toy car. Yun, grabe. Thank you po sa pagpadala sa atin ito. Tingnan natin. Check lang natin yung loob. Dapat gagawa ko pa ng unboxing to guys eh. Pero ito na. Pakita ko na rin sa inyo.
Ay, da Jaden, ang laki ah.
Ang laki oh. Ayan oh.
Ah, ang ganda.
Ang laki. Ganda din ah. Hindi malabas. Ah, sumasabit siya.
Ah, kasi may handle din siya.
Wow! Ang laki oh. May nakangiti na naman na bata sa gilid oh. <laughs> Ayan. So ayan, maraming salamat po sa nagpadala sa atin ito. Ayan, sobrang matutuwa na naman yung anak ko nito. Ayan, maraming maraming salamat. Peace out po sa inyong lahat.